Si Apple pala yung tulog.
<laughs> Si Apple pala ang galing sa pulang lupa.
Sabi namin may
Kami na, bisita siya galing sa pulang lupa. <laughs> Si Apple pala. <laughs>
Talaga.
Yan ha. Ay. Happy birthday to you.
Neres, halika na.
Ah, blow yung candle.
Yung susi, bigyan mo na yung susi.
Yung susi!
Alright.
Bawal daw gamitin paglasing.
Turn over to the owner. <laughs>
Hiniram lang namin muna.
Alright. Hindi na siya mahirapan magsipa. Push button. Alright.
Go, go. Sit na doon.
Ah. Eh, magbublo ka pa ng candles. Ayaw mo na lighters? Hmm? Lighter.
<laughs> Wala pa yung lighter na. Next! Jacket ka namin tayo. Naninira yung tricycle pa eh.
Alisin mo yung ano.
Ay, may umaano.
Ha?
Yung tricycle mo pa.